Mariing nagpaalala ang palasyo na hindi pa rin dapat magpakakampante ang publiko ngayong undas.
Tuloy ang pagdalaw sa mga puntod.
5 beses na mas madami ang mga nagtungo sa Manila North Cemetery.
Mahigit isang linggo pa ang undas. Undas.
Undas.
Undas.
Undas.
Isang magandang araw sa inyong lahat. Tayo nang magkwentuhan.
Magkumustahan at ngayon may bagong matututunan.
Mula dyan sa inyong mga tahanan at kami naman dito sa Campo Santo.
Ako po si Father Douglas.
Ako po si Father Earl.
Ako si Father Danichi.
Samahan niyo po kami dito po sa Quiapo Undas Edition.
Isa sa mga mahalagang araw na darating ngayong Nobyembre ay ang mga araw ng mga banal at araw ng mga yumao o ang tinatawag nating undas.
Ito ang araw kung saan tayo ay nagtitipon-tipon sa sementeryo upang bisitahin ang mga puntod ng mga mahal natin sa buhay at alalahanin ang kanilang mga buhay nung sila ay naririto pa at kapiling natin.
Kaya naman samahan ninyo kami para sa isang munting katesismo tungkol sa mga bagay na nakasanayang gawin natin at pagdaanan, lalong-lalo na tuwing araw ng ating mga minamahal na yumao.
Magandang araw po mga kapatid ko. Nasa panahon tayo ng pag-aalay ng mga panalangin at mga alay ng bulaklak, ng kandilang sinindihan, ng pagkain para sa mga yumao nating mga kapatid. Ano po ang kahulugan ng ating pagdiriwang para sa unang araw ng Nobyembre at pangalawang araw ng Nobyembre para sa araw ng mga santo at mga araw ng mga patay? Tinatawag ito na undas. Undas ay mula sa salitang Espanyol na on dias, ang unang araw para sa Nobyembre at tinatawag nating undas. Ito ay ating pagunita sa mga yumao nating mga minamahal at atin pong ginugunita sila sa pamagitan una ng panalangin, pangalawa sa sinindihan na kandila, at pangatlo mga pagkain at kung iba pang ating inaalay para sa mga minamahal nating humayo na mula sa mundo. At paano po ito nagsimula? Atin pong tingnan ang katekismo dito para sa pagdiriwang natin ng undas o araw ng mga patay ay dapat sa ados ng Nobyembre. Pero dahil naging tradisyon na na mula sa Nobyembre 1 ay magkaroon rin ng paggunita para sa mga yumaong mga kapatid natin, ito'y nagiging undas, unang araw para sa Nobyembre, at ito ay panahon na ating Ginugunita ang mga kaluluwa sapagkat mayroon po tayong tatlong bahagi ng ating simbahan. Ang simbahan na tinatawag nating militant, ito po yung dito sa lupa. At yung triumphant, yung pong nasa langit. At yung mga namatay natin mga kapatid, ay ito po yung mga suffering. Sila, dahil po sa kanilang suffering, sa kanilang mga tinatawag na dinadaan bago sila pupunta sa kalangitan, atin po silang binibigyan ng panalangin upang tanggapin sila sa ating Panginoong Diyos at bibigyan sila ng gantimpala ayon sa kanilang buhay na binubuhay, ayon sa kalooban ng Diyos, ayon sa pagtuturo ng ating Panginoong Hesus at ayon sa dapat nilang isabuhay bilang nanampalataya sa Panginoong Diyos. At dahil hindi naman lahat mapunta agad sa langit, mayroon tayong mga alay na mga panalangin. Ito mga panalangin ay tinatawag natin mga intensyon para sa mga patay na una, yung tinatawag nating pamisa. Ang pamisa ay alay sa misa na mula sa 1 ng Nobyembre hanggang sa lahat ng araw po ng Nobyembre ay mga alay ng mga pamisa na ang misa ay siyang pinadakila na panalangin, at sa pinadakilang panalangin, naroon po ang mga intensyon para sa mga patay, para sa mga yumao nating mga kapatid, upang ating ipahayag ang ating pagmamahal sa kanila sapagkat bahagi pa rin sila sa ating buhay. Pangalawa, mayroon pong tinatawag na mga nobina o mga panalangin sa pamilya o sa mga tao na individual na tinatawag na nobina para sa mga patay. Ito ay mga sariling mga nobina, ngunit tinatawag ito dasal din o panalangin din para sa mga yumao. Pangatlo, mayroon rin tayong tinatawag na mga pagninilay-nilay, mga meditasyon, mga panalangin na hindi po binabanggit, na hindi binabasa dahil ito ay panalangin na natahimik at ang ating intensyon upang ang ating mga kapatid na yumao ay tanggapin ng Panginoong Diyos sa kanyang kaluwalhatian sa kalangitan.
Nakakasanayan na nating maghanda at magsindi ng mga kandila sa puntod ng ating mga minamahal na yumao. Subalit, ano ba ang kahalagahan ng pagsisindi ng kandila bilang bahagi rin ng ating pananampalataya?
Sa kandila po ay ating ginugunita na tayo, nung tayo nabinyagan sa pagka-Kristiyano at naging bahagi tayo sa simbahan, nagiging isang katawan tayo, ang katawan na nakatanggap ng liwanag. At ang liwanag na ito ay mula sa liwanag ng ating Panginoong Hesus na atin pong mabasa sa Ebanghelyo ni San Juan, Kabanata 8, talata 12, na sinasabi na ang Panginoong Hesus ay siyang liwanag sa buong mundo. At kung tayo nabinyagan sa iyang pangalan, nakatanggap tayo ng liwanag. Kaya nga mayroong kandila na ibinibigay sa panahon ng binyag. Ngayon, itong kandila na ito ay ating inaalay rin sa panahon ng undas upang itong mga namatay o mga yumao nating mga kapatid, habang sila'y naglalakbay patungo sa kalangitan, nasa kadiliman pa sila, hindi pa sila natanggap sa buhay ng kaluwalhatian o liwanag na walang hanggan. Kaya nag-alay tayo ng kandila, hindi lang po panalangin, paalaala na ang liwanag na ito ay para sa kanila. At itong liwanag na ito para sa mga yumao ay liwanag na binahagi sa atin ng Panginoong Hesus sa pamamagitan ng sakramento ng binyag.
Nakagawian na natin ang pag-aalay ng mga bulaklak sa ating mga yumaong mahal sa buhay bilang simbolo ng pagpapakita ng ating pagmamahal sa kanila. Pero ano nga ba ang sinasabi ng katisismo tungkol dito?
Ang mga bulaklak ay simbolo ng ating pagmamahal. Kung tayo ay nagmamahal sa isang tao, kaya ating tinatangi ang isang tao, binibigyan po natin ng bulaklak, lalo na rosas. Pero sa panahon ng mga patay, ang inaalay po, kahit ano pong klaseng bulaklak, pero karamihan, dahil sa tradisyon, inaalay nila ang bulaklak na puti, na ibig sabihin na maging dalisay nawa ang buhay ng mga yumao nating mga kapatid. Pero kahit ano pong klaseng bulaklak, sapagkat ang bulaklak, ito yung pinakarurok sa paglago ng isang tanim. Ang isang tanim na parang nagpupugay, parang nagbibigay ng kasiyahan sa lahat at nagpupugay sa Panginoon ay nahayag sa isang bulaklak. Ang bulaklak na kung saan naroroon ang kagandahan. Kaya kapag ialay natin ito sa mga patay, na ipinapahayag natin ang kagandahang loob natin, na tayo nag-alay ng mga bulaklak para sa kanila. Kung minsan, mayroon tinatawag na wreath, yung pinaserkulo o kung anumang mga Mga hugis, hindi po yan importante, hindi po yan mahalaga. Ang mahalaga, nag-aalay po tayo ng bulaklak, pagpapahayag ng ating pagmamahal at paggunita sa mga yumao nating mga kapatid.
Isa sa mga nakasanayan pa rin natin gawin sa tuwing tayo ay dumadalaw sa puntod na mahal natin sa buhay ay ang pagdadala ng mga prutas o kaya naman pagkain na paborito nila. Subalit ano nga ba ang katuruan ng simbahan tungkol dito?
Tayo pong mga Pilipino, mayroon po tayong kaugalian mula sa ating mga ninuno na mayroon tayong pag-aalay ng pagkain para sa mga kaluluwa. At itong pag-alay ng pagkain para sa kaluluwa, dahil niwala tayo na mayroong mundo para sa mga patay, may mundo rin sa mga buhay. At itong mga patay, tinuturing natin kuminsan na magkadugtong itong mundo ng mga patay at ng mga buhay. At upang mapahayag natin na bahagi sila sa ating buhay at sa ating kasaysayan, mayroon tayong inaalay ng mga pagkain. Hindi po importante kung lagyan ng asin, kung lagyan ng asukal, kung ano mga nilagay natin na pagkain at kung ano ng mga klaseng mga pagkain, kung minsan mayroon pang mga inumin, mayroon pang mga karni, mayroon pang mga kanin, at kung ano pang mga palamuti ang ating ilagay doon. Hindi po yan mahalaga. Ang mahalaga, ang ating pong pag-aalay ng mga pagkain sa panahon ng patay ay simbolo, una sa lahat, ng ating pakikiugnay sa kanila, sapagkat minamahal natin sila at tinatangi natin sila. Talagang ang alaala natin sa kanila ay mapahayag na sa kainan, sa pagkain, tayo'y sama-sama na sa hapagkainan tayo na isang pamilya. At kung mayroong patay, bahagi pa rin siya sa ating pamilya. Kaya nag-alay tayo ng pagkain sapagkat kahit yumao na, bahagi pa rin sa pamilya. At dahil bahagi ng pamilya, mayroong pagkain para sa kanila, kakainin lang hindi, hindi na po sila makakain dahil sila po'y pure spirit na, sila ay puro na espiritu, pero iyan ay simbolo ng ating pagmamahal, ng ating pag-alaala sa kanila ngayong panahon ng undas.
Sa dinami-dami ng mga nakagawian nating ginagawa mga fathers tuwing undas, maganda at importante pa rin balikan natin kung ano ba ang sinasabi at tinuturo ng ating pananampalataya tungkol dito.
At naway ang mga ito'y maging gabay at paalala sa atin na sa ating pagbabalik sa mga alaalang iniwan ng mga mahal natin sa buhay ay higit sa lahat, ipanalangin natin at alalahanin ang kanilang mga pangalan sa pagdiriwang ng banal na misa.
Bagamat limitado ang ating mga pagkilos sa panahong ito ng pandemya at ipinagbabawal pa rin ang pagsasabay-sabay na pagdalaw sa sementeryo, mainam pa rin na sama-sama natin silang alayan ng panalangin.
Panalangin para sa mga yumao. Panginoon, ipinakikiusap po namin sa inyo ang kaluluwa ng aming mga minamahal na yumao, ng aming mga tagapagtaguyod, ng aming mga kaibigan, at maging ng aming mga kinasamaan ng loob, lalo't higit ang mga nasa purgatorio. Isinasamo po namin sa inyo ang kaluluwa ng mga yumaong naglingkod sa inyo, ng mga relihiyoso at mga pari, lalo't higit ng mga gumabay sa aming espiritual na buhay noong sila'y nabubuhay pa. Idinadalangin po namin sa inyo ang kaluluwa ng mga deboto sa poong lubos na naghirap, sa banal na Eukaristiya, sa mahal na Birheng Maria, ng mga kaluluwang walang nakakaalaala, ng mga lubhang naghirap, at ng mga malapit na sa pinto ng paraiso. Amen.
At dito po nagtatapos ang ating espesyal na edisyon para sa pagdiriwang ng araw ng mga yumao.
Nagpapasalamat po tayo sa Hermosa Catholic Cemetery sa ilalim ng pamumuno ng Diocese ng Balanga dito sa Bataan.
Tandaan lang, hindi man tayo makapunta ng sementeryo, huwag kakalimutan na mag-alay ng panalangin dahil ito ay malaking tulong sa mga mahal nating yumao. Kaya muli, isang magandang araw sa inyo ng kwentuhan.
Kumustahan at ngayon may bagong natutunan.
Mula dyan sa inyong mga tahanan at kami naman dito sa Campo Santo.
Siya po si Father Danichi.
Siya si Father Earl.
At siya naman si Father Douglas.
Samahan niyo po kaming muli dito po sa Quiapo Undas Edition.
Samahan niyo po kaming muli dito po sa Quiapo Undas Edition.